Kung lahat po kami, pati yung mga testigo nila at lahat-lahat,
Hindi, ikaw lang tinatanong ko.
We are only asking you, not the others.
Ikaw lang tinatanong.
Ikaw ang tinatanong ni Senator Tulfo at yung asawa mo.
Kayong dalawa lang.
dapat po pare-parehas po kami.
Ay, hindi.
Ikaw nga ang tinatanong lang eh. O asawa mo eh. Answer!
Kung hindi po sila kasama daw po, ay pwede pong, kasi
Ano kinalaman nila? Ikaw lang tinatanong ni Senator Tulfo.
po nagsisinungaling sila, sa amin nila tinuturo yung ginawa nilang kasalanan.
Hindi nga, mamaya ko na sila tatanungin. Ikaw lang tinatanong ko. Tanungin mo lang ako, yes or no, ikaw lang. Huwag mo na sila intindihin. Yes or no.
Hindi po, dapat magpapare-parehas po kami.
Hindi. So, hindi. So, ayaw mo.
Opo.
Ikaw naman, Mr. Ruiz, yes or no lang.
Para malaman kung nagsasabi kayo ng totoo.
Kung ano po yung sinabi ng aking asawa po, yun na po ang ano.
Pero alam nyo, in the court of public opinion, guilty na agad kayo kasi tumatanggi kayo. In fact, we're helping you. Alam mo ba itong ginagawa namin? Tinutulungan namin kayo. Kasi kung talaga wala kang tinatago, nagsabi ka na totoo, you will say yes. At maring ito yung magbibigay linaw sa amin lahat na maaring ngang inosente kayo. Maybe. Pero yung pagtanggi nyo, dito lumilitaw na meron kayong tinatago kasi kung wala kayong tinatago, heck, sige, lie detector test kahit ilang beses pa.
Let the records reflect that spouses Ruiz are being advised by their counsels right now.
Mr. Chairman.
Can you answer? May tanong ni Senator Tulfo, Mr. Ruiz.
Kung wala kayo tinatago, papayag kayo eh.
Your Honor, ganun din po dapat sila kasi sila yung mga gumawa sa amin nila pinapatong ginagawa nila.
Hindi, mamaya na nga yun sila. Okay? Huwag mo akong turuan, huwag mo akong diktahan. Alam kong ginagawa ko.
Sorry.
So kung alam kong ginagawa ko, dapat alam mo rin yung sasagutin mo. Ang sagot doon, yes or no. Huwag ka na magbigay pa ng pasikot-sikot na sagot. Kung no, no.
Mrs. Ruiz.
Kung yes, yes. Wala nang paligoy-ligoy pa.
Again, the answer will be made upon advice of the counsel. Then Senator De La Rosa will be recognized.
Yes, yeah.
Pasagutin muna natin. Ruiz, upon advice of your counsel, what is your answer?
Pag pumayag po sila, papayag po kami.
Hindi nga eh, ma'am eh, ikaw lang tinatanong ko, ba't mo ako tinutulak sa ibang tao? Mukhang mahina ata yung lawyer mo eh. Magpalit ka kayo ng lawyer. Kasi mali ang tinuturo sa'yo, mali ang binubulong sa'yo.
Dapat lang sasabihin ng yes or no. O ano, kinakanta ka natin ng Bayang Magiliw ng lawyer mo. Tagal-tagal. Yes or no lang.
Sige po.
Sige, good.
So upon advice of the counsel, Mrs. Ruiz is willing to undergo a polygraph test.
At parating NBI.
Ngayon po, let the committee secretary initiate the polygraph test upon termination of this hearing. The National Bureau of Investigation Polygraph Division is directed to conduct the polygraph examination of Mrs. France Ruiz. What about Mr. Pablo Ruiz?
Mr. Ruiz, kasi nag-o si Mrs., mag-oo ka na yun siguro.
Hindi po.
Okay.
Okay.
Very good.
So directed,
Mr. Chair, just an inquiry, Mr.
Senator Estrada, and thereafter Senator De La Rosa.
Chair. Yeah, nasaan yung anak nito? Pinatawag ko yung anak. Where's your daughter? Nasa?
Nasa area lang po.
Oh, where is she? Papuntahin mo rito. Pinapatawag natin siya last hearing.
Pwede ka pong ano, yung i-ano nyo ng CICL kasi po, kumbaga executive session kasi po yung aking anak bata pa. Nung sinabi ng Ate Elvie na sinasaktan siya at that time, yung anak ko po is 15 years, 15 years old lang.
Papuntahin mo rin dito.
Pakilakas po, pakilakas po.
Pwede ka pong CICL, yung executive o ano po, executive session kasi po, yung aking anak, yung sinasabi ng Ate Elvie na sinasaktan siya, at that time po, yung aking anak is 15 years old po lamang.
Gusto ko lang malaman ang background nitong dalawa. Meron ba silang connection? May mga kamag-anak ba kayo sa PNP, military? Wala.
Wala po, Your Honor.
So bakit ang dami niyong abogado?
Wala po, Your Honor.
Wala. Hindi, ang dami niyong abogado. Bakit naka-afford kayo ng napakaraming abogado?
Eh, mga kababayan po namin yung iba, Your Honor.
Libre.
Hindi po, may bayad po. Ang aming, may bayad din po.
Okay. At
Magkano bayad?
Ang acceptance po is 200,000 tapos yung kanil, opo, tapos pinangutangan lang po namin.
200,000? Sinabi mo nung nakaraang patinig, 10,000 lang.
10,000 po ang tuwing hearing po. Tuwing 10,000 po tuwing kasama po namin sila.
Ha?
Pero ang acceptance nila sa amin sa kaso is 200,000.
Buong kaso, 200,000 na binabayad mo sa law firm?
Opo. Pinangutangan po namin yun para lang makakuha kami ng
Pinautang nyo? Talaga lang, ha?
1, 2, 3, 4. O, isang biktima, tatlong witness nagsasabi na minamaltrato ninyo. At konpirmado, bulag ko. Dahil sa ginagawa ninyo. Tapos ngayon, i-deny nyo na ginagawa nyo yan? Tatanong ko lang, bakit ganun ka violente yung ginagawa ninyo?
Your Honor, wala kami po dinideny po.
Ha?
Siguruhin mo kasi pwede kayo hindi makauwi sa inyo ngayon, ipapakontempt ko kayo dito kung hindi kayo magsasabi na totoo. Kasi very clear na nagsisinungaling kayo. Ang daming witnesses. Andito pa yung biktima, bulag na bulag. Alangan naman mabulag yan kung walang ginawa. Nabulag lang siya, natural cause. Na hindi sinaktan. Ang daming witness, oh. Ito mga katulong nyo dati na nakakita talaga sa paggawa ninyo ng karumal-dumal na pananakit sa inyong katulong. Bakit? Bakit ganun na lang?
You may answer, you may consult with your lawyers.
Pablo Ruiz,
Ikaw din ang magsasalita.
Ayun, Honor, totoo wala naman kami talagang po ginagawang masama. Kasi ang sabi rin ng mga ibang kasamahan, sila rin lang po ang nanuntok kay Elvie po.
sinong ibang kasamahan na nanuntok?
Ay sila Patrick po at saka si JM po.
Patrick, JM, totoo kayo nanuntok kay Elvie?
Hindi po.
Ha?
Hindi po.
So, sino nagsinungaling ngayon? Kayo o siya? Sila?
Sila po.
JM, with the permission of Senator De La Rosa.
Sigurado ka? Yes.
JM, ikaw yung dalawang affidavit, di ba? Yung una, sinabi mo na ikaw ay pinwersa lang na pumirma.
Opo. Opo.
Yung pangalawa, ikaw ay nagsalaysay ng galing sa iyong kalooban.
Opo.
Pinaninindigan mo yung pangalawang affidavit, sinumpa ang salaysay.
Opo.
Saan ka ngayon nagtatrabaho? Sa iba na? Sa kanila pa?
Ngayon po?
Oo.
Wala po. Wala po.
Wala. So umalis ka na rin sa kanila.
Opo.